Magandang araw mga kaisa, update ko lang po kayo sa aking munting channel. Sa, la sa lahat ng mga viewers ko dyan, subscriber, maraming pong salamat sa inyo sa patuloy na suporta. Update ko lang kayo mga kaisa. Galing po ako doon sa aming bahay sa bundok. Dito po kami sa aking kabilang bahay kung saan po nakaburol ang aking asawa. Namatay na po ang aking asawa mga kaisa. Madaya, iniwan po ako. Di man lang naantay. Birthday ko rin po ngayon mga kaisa. Kaya na-update ko lang po kayo na hindi po ako nakakapag-upload kasi nga dahil sa po sa mga pinagdadaanan kong problema mga kaisa. Naglalakad lang po ako. Nag galing po ako sa bahay sa bundok kasi nagpakain po ako ng mga aso at mga alagang bibi at mga manok mga kaisa. Ayan. Maputik po kasi dun sa bundok kaya di po, dito po namin binurol sa, da, sa isang bahay dito namin sa Bulacan one sa Pililla Rizal mga kaisa. Ayan, shortcut po itong daanan na ito mga kaisa. Oh. Ayan, dito po ako dadaan papunta dun sa aming bahay. <clears throat> Iniwan na po ako ng aking asawa mga kaisa. Mahirap mag-adjust pero patuloy pa rin po sa paglaban mga kaisa para lang alang sa aming mga anak. Kahit mahirap ngumiti, pinipilit ngumiti. Dahil ayaw kong ipakita sa aking mga anak na napasakit ang aming pinagdadaanan. Wala akong may upload mga kaisa. Kaya update-update na lang muna ako. Siguro pag makaraos kami sa aming mga problema eh, maiayos ang labi ng aking asawa. Siguro po makakapag-upload na rin po ako. Halos po isang buwan din po siya sa ospital mga kaisa na na-confine. Pero hindi niya na po talaga kinaya. Kaya pinapaubaya ko na lang po kay Lord. Sama. Alam kong wala na siyang hapdi na nararamdaman. Wala na siyang pagod na mararamdaman. Kaya eh, pinapasa Diyos ko na po lang po lahat. Saan naman siya naroon. Ah, pagod mga kaisa.
Kawawa naman yung aking mga alaga mga kaisa. Pag hindi ko pakakainin, wala naman pong ibang mag-aasikaso. Uy, kakapagod po. Maahon ang daan. Pero kaya, malakas pa. Uy. Ay ko. Huh. Sikip ng daan. Ay, ano ba yan? Saan ba yan? Papakita ko po sa inyo mga kapit kaisa ang tarpaulin ng aking asawa. Hindi ko na rin po ipapa, hindi ko na po ipapakita yung konsyensya ng kanyang katawan mga kaisa. Dito lang po ako. Ito po, ito po mga kaisa ang tarpaulin ng aking asawa. Ayan po, oh. Marisa Pagado ang Floransa. Ayan po ang kanyang tarpaulin. At dito po kami nakadumod, din po nakaburol siya. Marami pong salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta. Sana sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking munting channel, paki-subscribe naman po at paki-like and share po. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po.